Okay, wala naman ang
Nilik sa baba.
Bukas yung gripo eh. <laughs> Binuksan ko yan eh. Ah, nagtatap.
Meron! Ayan sa baba.
Ayan. Kang tubig ka.
Ipasa mo ay... Ko! Pasa to. Ay, doon ka na. Ipasa ko muna itong mga gamit.
Oo nga.
Hirap eh. Hirap sitwasyon dito sa ilalim. Sa ibabaw.
1 metro lang ang
Gapang.
kinaupuan, nakayupo pa.